Ito nga pala mga par yung ginagawa nating aquarium stand, binubuo natin mga par. Heavy duty na rin to. Kaya kahit yung mabibigat, kayang-kaya nito kasi sobrang tibay. Makapal yung bakal niya. Tapos tip ko lang sa inyo mga par, kapag mag-assemble pala kayo nito, may makikita kayo bawat angle bar, meron siyang brand tsaka yung size niya. Ang gagawin nyo lang mga par, pagtapat-tapatin nyo. Tulad nito mga par, oh. Yung katapat niya na ito, di ba? Dapat nandito rin yung sticker niya sa kabila. Ayan. Ito sa mga par. Tapos, ito naman, yung katapat niya, dapat nandun sa kabila. Ayan. Tapat. Ayun, oh. Tapat niya mga par, di ba? Ayun, oh. Tapos, tsaka to, ayun, oh, katapat niya. Tsaka, ayan. Ganun din sa baba mga par. Ayan. Katapat niyan, nandito sa likod. Tapat-tapat. Kasi para kapag nagsuksok ka ng mga tornilyo, pantay siya mga par sa mga butas, di ka magkakaproblema. Kahit hindi ka na gumamit ng level, pantay na siya. Dahil pantay-pantay na yung butas niya. Tapos mga par, kapag mag-start kayong mag-assemble na nito, unahin nyo nang ilagay yung nasa taas, tsaka yung nasa baba, para hindi kayo mahirapan magbuo. Pag nalagay nyo na kasi yung nasa taas tsaka yung baba, matatayo nyo na siya. Hindi na kayo mahirapan magbuo. Tapos, matatansya nyo na yung bawat divider, ayun, oh. Magpapantay-pantay na yan. Mas madali na siyang tansyahin. Bibilangin nyo na lang yung butas bawat divider. Ginawa ko dito, tag na 19. 19 na butas kada level. Kaya pantay-pantay yan. Kahit, tapos minetro ko pa, kaya pantay talaga. Tapos huwag nyo munang higpitan yung mga bolts and nuts para madali nyong maisuksok yung mga angle bar. Tapos kapag nailagay nyo na lahat, tsaka nyo na lang higpitan pag pantay na at nailagay nyo na lahat. Sa plywood naman mga par, bumili ako ng isang buong plywood, tsaka tapos yung kapal niya ay 1/2. Bali saktuhan na siya dito mga par sa binuo natin 4 layer stand. Kasi 48 yung taba nito mga par, yung sukat eh. Bali pinahati-hati ko na lang siya sa by 16. Tapos nakagawa pa tayo ng 5. Pwede pa tayong gumawa ulit ng double stand mga par. Kasi may tira pa tayo ditong dalawa. Kaya saktong-sakto siya dito sa ginawa nating aquarium stand. Tapos nilipat ko na rin pala yung mga aquarium ko dyan, yung mga 10 gallon sa baba ko nilagay. Nagpalit ako ng tubig para malipat ko sila dyan mga pare. Kaya nilagay ko muna sa plastic yung mga PC-PC natin. Tapos inacclimate ko muna sila bago ko sila isalin ulit mga par.
Tapos di pa natin nalalagay yung ibang mga ilaw natin. Ayun. Ito ilalagay pa natin yan dyan mga par. Yun lang mga par. Salamat.